Tambakol na lang yan. Mag-isang cooler lang yata yan. Ano? May barko master, dadaan sa amin. Ayan o, sa may bandang hulihan.
Malapit na.
Kulay orange. Katawag baga. Mabili yata isda, Brad. Wala man tayo sirisan. <laughs> Mabili nga daw. Mabili daw isda, master. Ah, master, tumigil na yung ano, barge. O, papabintahan natin ang isda. Bibili daw eh. Bibili daw ng isda.
Cebu.
Taga, ah, Cebu. Cebu ang tatak ng hulihan. Hila-hila tong isa. Doon tayo tatali. Pagbibintahan natin ang isda. Up! Mamaya mo na hanapin. Baka bumangga tayo. Ayan na. Okay, ito lang. Ha? Buhay pa. Alayan mo. Up! Atras! Atras! Buhay pa.
Ay, ilang kilo?
Ay lang kilo! Magkano ba ang kilo?
Presyo mo na.
Two, two, ano, eighty. Kilo pin.
Oo. Mga two fifty, pwede na yun.
Sampu, sampu daw, Brad.
Ha?
Brad, sampu.
Sampo. Kunin mo yung mga yellowfin dyan, yung mga bangkoy.
Yung maliliit, Brad, yung nandiyan sa kabila.
Halagang tres mil daw.
Pwede mo na, Brad. Una, ako tatlong libo. Tatlong libo.
Saktuhan lang yan.
Oh.
Matitimbangan mo na yan.
three thousand, ninety-five twenty ay. Ay, oh.
Times.
eighty.
Okay.
Tama na natin ito, puribo.
Huwag na.
Ah, maliliit lang, maliliit. Ha?
Ayan, ayos na yan.
Dalawa na siguro to. Tama na, Brad. Dami na.
Sabihin mo, fourteen kilos yan.
Okay na lang. Brad, takay, ay, mamaya. Mga taga Cebu, Master!
Bibinta kami ng isda, master, at dumaan. Kailangan daw nila ng ulam. Natagpuan nila si X Hunter Fishing T V, mga master, sa laot. Bumili sila ng ano ah, halaga ang tatlong libo. Binigyan naman natin sila ng ah, fourteen kilos. Hindi na sila lugi doon. Na yellowfin. Hatiin pala. Dadaan sa kabila. May kaldero din pala doon.
Taga saan kayo, boss?
Taga Real.
Real? Yun yung tagpot namin dati. Excellent.
Ano, Brad? Dadala daw namin ito. Tatlo doon.
Ah, sige.
Sir, naibigay na natin yung isda. Yung mga taga Cebu pala sila. Malayo pa ang biyahe nila. Papunta pa sila ng Cebu. Andito pala sila sa tapat sa atin, sa Quezon. So ililipat namin yung ibang isda doon at yung hila, walang, walang ulam. Yung sa hila. Ayan o.
Ang laki, master. Ah, tatawid ng Cebu.
Ay, pang-cutting, oh.
Galing sila sa norte.
Ayan, mga next, ano yan? Fish, ano yan? Fish Ocean? Pangalan?
West Ocean. Number eight.
Ocean eight.
Yan, West Ocean eight. Ah, bards. Ayun yung hila nila. Paikot sila galing sa Luzon. Galing dito sa dulo ng Luzon papuntang Cebu. Oo, tutok mo na. Sabay atrasan mo na lang. Ihahatid ko lang naman to. Dito na tayo sa kabila.
Mga master, dito nila ibibigay yung kabila. Sa kabilang ano ah, hila-hila nila. Yung kalahati nung binili nung isa. Dalawa, bali dalawa sila, hila-hila ito ah. Yung isa yung ano ah, hila sa kanilang malaki. Dalawang kilo. Dalawa. Dalawa. Dali mo na muna.
Pasubra na natin yung mga pa. Ayan bro, two eighty plus two eighty. Ay, five hundred na nga na sa mo, dalawang kilo eh.
Kaya pwede na yan.
Dahil na pasubra.
Halagang five hundred mga master. Nagbili na yung tatlong libo yung isa. Tagumpay na si Master Joel oh. Nakapagbenta ng ano, kalakal.
Bye. Tayo ng isda dito sa laot, master. Magtag sila ng dalawang kilo. five hundred na lang bigay natin. Pero tatlong kilo yung binigay natin. Stop mo na, brother.
Ingat! Yan, master, paalis na sila. So, dumagdag ng dalawang kilo to. five hundred na lang bigay natin, tatlong kilo. Ah, sige, ingat kayo mga master. Tuwan-tuwa sila at nakatikim din ako ng isda. Matagal pa ang biyahe nila papunta Cebu. Andito pa lang sila sa tapat ng ano ah, Polillo Island. So, twenty milya sa tabi. twenty-five no. twenty-five miles sila sa tabi dumaan sa may Polillo Island. So, biyaheng Cebu sila. Pa uh, South, Rumbo. Dito na tayo sa Buya. Balik sa Buya, master. Sarap ng pahinga natin kanina, dumaan sila eh. Nagsisisigaw. <laughs> Yan, tali na tayo ulit, master. Balik na kami dito. Bali, tanghali ngayon, alas onse. Dumaan sila kanina sa hulihan natin, alas diyes ay. Balik tayo dito sa ating buya. Ayun na sila, master, malayo na.
Punog na, guys. Punog na. Baka malagot na naman, Brad.
Tawak pa ko. Ah!
Wala na namang laman.
Ay, dito nga po to. Ba't nakatali ito?
Wala laman.
Wala.
Wala na tayong gasol.
Wala na.
Ano, wala na?
sixty na yan. Tapos forty-five ang lambot niyan.
Malaki ah.
May laban-laban na yan dyan. Eh, pag tali ang ano ay.
Wala namang gasol. Hanip talaga yan.
Ha?
Wala namang gasol.
Wala na nga. Ilagay mo bra dito. Laman. May baba.
Malaki. Yung pagkantong tali, hindi ito basta-basta malalagot.
<laughs>
Aan.
May extra, oh.
Master, oh.
Naghihila-hila rin. Kaway-kaway dyan, mga manong. <laughs>
Puro buraw. Ah, lalaki. Kita, ay, nalaglag pa isa. Ay, nalaglag ah.
Ito sa ano, matigas.
Ha?
Tamtaman.
Halo, buraw. Ay, nang bangga pa man lamang.
Naubos, master, ah. Eh. Panti, ikot. Alam, baka kastahan na naman ang hindi pa nakadugsong. Bago, ikot. Baka kastahan na naman ang hindi pa naikot. Malalaki yung sibat natin, oh. Yan. Gamak si brother, wala na kaming gasol. <laughs> Sobrang tagal namin, naubusan kami ng gasol. Pumupulog na ulit.
Wala, tayo natin kaya ko yan.
Tumitirik na yung ila ko. Pupunuin lang natin bago natin bantunin, master. Tara, tirik na.
Ikaw na lang muna.
Lalaki. Wala, master, lalaki. Ah. Are, are, are. Dahil na puputa.
Ay, bakoy na.
Bak. Bak pa rin ba? Bak pa rin.
Pare, forty-five na nga yan.
Mga malalaki pa kasi. Oh, dalawa. Dalawa ng punto.
Hugasan din siguro yun, ano. Ang mga malalaki na.
Nasuob ako, master. Nasuob tayo. Suob dito. Nausok. Sabi ko sa para makapal. Madaming buraw. Puro buraw, oh. Kapal ng buraw, brother. Karamihan buraw. Ayos yata, puro buraw. Puro pang-ulam, master to, ah. Pangalawang bangka natin. Puro pang buraw. Ah. Bako, eh, laki. Dalawang bangka, puro yan. Ere, ere, ere.
Ito sa umaga, ninyo. Ako ah.
Iwas pa mahal.
Ano na?
Baka balaglag man to dito.
Vibrate.
Hindi man. Dito ka dyan. Hindi, hindi na papakita yan.
Ay, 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 ay. Eh, eh, bayaran ko
Yung isda lang yan,
Eh, banti.
na lang.
patingnan yan.
Padala ko na lang sa...
Eh, banti.
Pabalik namin ng utay.
Ikot na ulit, master.
Kanina pa panay.
Mausok dito sa pabrika. Yung ano, no?
Ako nga walang bangka. Ano kaya ako ah. Lala, tanaw daw niya.
Parang may, may mabangga pa sa dulo ah.
Bangka. Kaya
Lalaki.
Kaya, baka kauli na ako dito.
Oh! Ray, ray, ray.
Hindi ko malalagot tayo riyan. Laki.
Dong, pera muna ako ng gasul mo daw.
Ah, laki. Ang laki, master. <laughs> Ang laki.
Sige, salamat. Baka dyan ako punta ng kilo na pala pala, pauwi ka na pala.
Ang laki na. Malapad na yan. Ah, lalaki.
Islam.
Ang deliver.
Lalo ka kami nito.
Lalaki.
Isang katong pa yata.
Ilawan.
Ah, uy, lala.
Brad, ilaw.
Ilaw, ilaw.
Mabunot.
Malalaki oh, dilawan na, kaya pala nalalagas.
Lalaki.
Nakawin na rin pala, Tigroy.
Bigat. Lalaki na. Pang-cooler na to, master.
Okay na rin, ano.
Eh.
Ganda rin pala dito, ah. Dito na lang paikot-ikot, ah.
Ah, maganda yan. Sakto yung wamboy na ano.
Bilis manghina ang mabilis manghina ang sibad sa ilada, master.
Yan na yan.
Kaya parang patay na sila. Oh.
At pala nadali ng malapit ko kagabi na ako palakaya.
Naghihilahan kasi. Sasabihin nyo na naman, patay na yan.
Sa Tonelada, yung ano, bata.
Pag binabanto, namamatay talaga yan sila, nalulunod. Ito, buhay pa oh.
Malunggo. Saka salmon yata.
Kaya nyo naman. Oh. Pagka ganito talaga nakatali, tibay ito.
Eh, sana eh. Pagala-gala ay hindi mapakalap pa.
Katulad nung, oh,
Uy!
Kaya,
nalaglag pa yung isa. Isa na.
Ah.
Putok na naman yung iba. Lalaki, master, puno na yung lagayan natin.
kaya nga, ganda na naman pala ito, mga tuloy ito.
Ah. Puno.
Meron. Kaya, taga sa inyo, kung inasol na, purpas, kumata yun.
Oh. Ah, gulo. Tumok yung ating ilada.
Hmm? Sagot na?
Wala, wala.
Tumok, hawakan mo daw.
Nabalikan ko lang kanina. Lalagpas sa ano.
Dilim na. Kaya bumangga pa.
Ay, nala. Kailan?
Nakatatlong bangka man tayo. Puno yung isang timba. Sa container na puto lang ating nadali. Lalaki.
Magkadikit lang yun nung sa ibabaw.
Hindi nga.
Dapat hindi na kakabit yung ano. Hindi pa ang butas nun sa akin sa, sa ano.
Dito.
Hindi nga, pag masingaw na siyempre yun.
Ah.
Pag
Master, yung huli natin, oh. Isang puno lang dito sa baldehan. Tatlong bangga. May mga buraw kasi. Halo.
malutin
Re-reice natin dito sa ano, styrofoam. Ilado lang namin to, master. Sasaing si brother. Ah, sasaing kami. Baga.
Super kalan mga maser.
<laughs>
Ito yung nililipit sana.
Fish on, fish on. Fish on na, master. Nakadali tayo ngayon. Madali, madaling araw, alas kwatro singkwenta. Kadali si brother sa uli. Liliwanag na oh. Liwanag na silangan. Yan, dun mo muna. Maikot yata sa kabila. Malutang bra, dyan sa uli. Saan natin? Dito na. Sige, dalhin mo dyan sa unahan.
Tayo, tali mo na ito. Tayo. Tayo, tali mo na ito. Ate, tali mo na ba ito? Nakatayo. Nakatayo.
Bra, dyan na yung palibay mo.
Tayo.
Ligtas na yung palibay. <laughs> Natagtag. Ligtas na master, yung nasa unahan.
Ay, ako ba? Takal. Hindi yung tama. Ha? Hindi tama, pa ano, sa taas.
Sayang ka.
Tanggal ba?
Sayang, master. Dalawa sana. Maliwanag na. Isang piraso, sayang yung isa. Sibad ni Brother Alex doon sa una. Yung kanyang palipay, katatagtag. Nabunot yata. Nalumod yata yung sibad niya. Hindi, bago. Eh, kasi mo. <laughs> Nakakita rin ng tuna, master. Ilang gabi na. Pangapat na gabi namin galing sa tabi. Pulon-pulo na, master. <laughs> Going, going. Uwi na to, uwi na. Uwi na, master. <laughs> Sama ang panahon, master. Kaya, dito na tayo sa ano, Real. Diretso kami sa Barangay Ungos, Real Quezon, master. Tatago namin tong bangka. Malapit na tayo. Tago natin itong bangka kasi masama ang panahon. Doon na rin kami maghahango ng aming kaunting huli. Parada na tayo, master. Maghahango na lang tayo. Hindi na natin makapaghango. Da. Ilang huli natin, oh.
Tama na yan dito sa mga barabato.
Kaunti. Isang tambakol.
Ito yung dalawa.
Isang tambakol na lang yan. Mag-isang cooler lang yata yan. Ano? Isang cooler lang. Walanganin yung maliliit. Dalawang cooler pa naman din dala natin.